Pagkatapos ay ito naman ang sinabi ng Diyos kay Eliphaz na kaibigan ni Job. Matindi ang galit ko sa iyo at sa dalawa mong kaibigan sapagkat hindi ninyo sinabi ang katotohanan tungkol sa akin tulad ng ginawa ni Job. Kaya ngayon, kumuha kayo ng 7 toro at 7 tupa. Dalhin ninyo ito kay Job at sunugin bilang handog. Ipapanalangin kayo ni Job, siya lamang ang papakinggan ko para hindi na kayo pagbayarin sa inyong kahangalan dahil sa hindi ninyo paglalahad ng buong katotohanan tulad ng ginawa niya. Ganoon nga ang ginawa nina Eliphaz, Bildad at Zophar. At ang panalangin ni Job ay dininig ng Diyos. At matapos ipanalangin ni Job ang kanyang tatlong kaibigan, ay ibinalik ng Diyos sa dati ang mga nawala kay Job at dinoble pa ito. Binigyan niya ito ng 14,000 tupa, 6,000 kamelyo, 2,000 baka at 1,000 inahing asno. Nagkaroon pa si Job ng 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. At si Job ay nabuhay pa ng 140 taon. Inabutan pa siya ng kanyang mga apo sa ikaapat na salinlahi. Matandang matanda na siya nang mamatay. Anong mga aral ang matutunan natin sa istorya ni Job?